Guys, ang dami kong alak. Ako lang mag-isa. <laughs> Ay, ano, maglalaro ako Jenga mag-isa.
Hi guys! It's me again, your travel genie. And the beach is calling me. I will swim pa 10 more minutes. 10, 10, 10, 10, 10. Wow! Guys, naiwanan tayo ng shuttle. <laughs> Kaloka! So, let's eat and work downstairs na lang. Guys, magkakabit na sila ng Christmas tree. Yay! Lalaro sila. Sa akin, at Bermuda. Hi! Diba? Ganda dito! Yeah, hi! Front beach, pero 20 lang kinakain mo. <laughs> Pinagsama ko na yung dalawang turon. <laughs> Guys, ubos na yung turon at I'm so busog. Pero meron pa tayong maruya. Ito yung maruya. Sarap talaga ng maruya. Kaya mas masarap siya pag mainit. <laughs> Guys, may spa wars. <laughs> Guys, dito na lang kaya ako pumunta. Malayo pa raw yung Galaxy eh.
I'm communicating 'cause I just need the time and place to come through.
Say I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed.
Sana dumami na tao rito sa Boracay kasi sobrang konti. Look. Kami lang. Diba? Sayang, ang ganda, galing pa naman ng DJ. I really like her band. Guys, nag-start ako rito 8:30. <laughs> At 10:30 na ngayon. Kakaubos ko lang ng beer. Ay, beer ng alcohol ko. Grabe. 2 oras <laughs> ko ininom yun. Hindi ko kasi type yung lasa. Ang tapang ah. Medyo tinamaan ako.
Ayan yung Bloom. And ang daming stars, nakakatawa. Ang lapit ng mga stars dito sa Bolabog. Guys, parang nakikita ko yung other side ng Boracay. Dahil may parang mga squatter area dito. Look, diba? Guys, yung sinasabi na 3 minutes away doon sa may Lake Town, D Mall. Guys, 3 minutes away <laughs> by car. <laughs> Not by foot. It's already 10:30 p.m., guys. <laughs> I'm the only person here. Ay! Ako. Kinabahan ako. Oh my God, ang dilim. Eto na! <laughs> Ayan na, nakita ko na siya. Ayan ang Galaxy. Na parang timog. Club Galaxy.
Ay, may pa-free drink until 12. Ah, may free shuttle. Hanggang anong oras? 3 a.m. Ay, thank you. Wow, ang bait naman nila.
Guys, umuulan ng 6 digits.
Ay, Tonic.
Guys, binigyan ako ng tissue ng guard. Ang dami! <laughs> Pawis na pawis daw ako! <laughs> Kaloka!
Happy, happy pretty RJ!
Thank you for watching all the way through. I'm your travel genie and hope your travel wish will come true.
Pangalawang weng-weng ko na to.